Pong magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, magpapansit po tayo kasi alam niyo po, no, kapag maulan, parang ang sarap kumain. Kaya ayan, magki-crave po tayo ng pansit bihon. Kunting karne lang po yan ang ating inilagay kasi nga po, bawal po sa atin yung mga karne-karne. Basta meron lang. Tapos maraming sibuyas, maraming bawang. At ang atin pong gulay lang ay repolyo kasi wala pong mabiling carrots. Sarado po yung isang talipapa dito sa malapit sa amin. At doon po sa iba ay naubos na po ang carrots. Ganun po dito. Kapag umaga po ay talagang maraming customer ang mga talipapa. Pagdating po ng hapon, kung ano lang po yung matitira sa paninda nila, ayun na lang po ang mabibili din ng mga tao. Masarap mga kaibigan yung pansit kapag paminsan-minsan lang tayong makakatikim. Mas masarap din yung sariling luto, yung lutong bahay kasi mailalagay po natin yung lasa na hindi pang benta, kundi lasa na pang pamilya. Yan po ang ating pansit. Kailangan pong maluto siya ng mabuti kasi matigas po itong pansit kapag hindi po naluto ng maayos. Kamusta kayo mga kaibigan? Ngayon po ay araw ng linggo. Tiyak po na quality time po para sa mga pamilya. Maraming nagbabanding. Yung iba naman ay nasa loob lang ng bahay. After church ay nasa loob lang ng bahay. Yung iba ay nagkakantahan kasama ang buong pamilya. Yung iba naman, mga barkada naman ang kasama sa mga video-video kay ano po. Kami naman ay andito lang sa loob ng bahay maghapon dahil mahirap pong lumabas ngayon. Marami pong mga virus. Uso po ang sipon, ubo, lagnat. Mahirap po makipagsapalaran na naman sa labas. Kaya mas maigi na po yung Tayo po ay nag-iingat kasi kapag tayo po ay dapuan ng sakit, napakadelikado po. Yan, ilagay ko na po yung repolyo. Yan, ang repolyo. Napakamahal po ng gulay ngayon mga kaibigan. Mas mahal pa sa karne. Kaya, yan, sa one half na kilong bihon, 1/4 naman na gulay ang aming ilahok. Yan lang ang pinabili ko kay Bunso. Tsaka yung mga apo ko eh, yung gulay ay hindi kinakain. Pansit lang talaga. Kaya kahit papaano ay nilagyan ko ng gulay kasi parang hindi kumpleto yung lutong pansit kapag plain lang. Kaya yan. Lagyan po natin ng konting repolyo. May lasa na po yan. Maayos na po yan ang lasa. Ako po ay hindi naghuhugas ng bihon kasi parang feeling ko lang po yun ha. Parang malabsak kapag nababad sa tubig. Yung pansit ko ay absorb po siya nung sabaw na meron ng lasa. Ganun po ang aking way sa pagluluto ng pansit bihon. Tapos halo-halo lang. Tapos hinaan na yung apoy kapag tingin natin eh paluto na siya. Hinaan na po yung apoy para hindi po masunog. Maluluto po yan sa init ng apoy. Yan po, wala na pong sabaw yan. Absorb na ng bihon. Kaya ang lasa po yan ay talagang yung lasang sabaw kanyang inabsorb. Kapag binababad ko po sandali sa tubig ang bihon, na-absorb niya po yung tubig kaya parang hindi po masarap. Para lang po yun sa akin ha mga kaibigan. Siyempre, kanya-kanya naman po tayo ng style sa pagluluto. Di po ba? Ito po ay lutong pangpamilya lang.
Repolyo lang ang gulay para yung mga apo ay hindi magtatapon ng pagkain kasi kapag maraming sahog na gulay, hindi po nila yon kakainin. Kamusta po kayong lahat mga kaibigan? Sana po ay lagi lang tayong nasa mabuting kalagayan. Ano po? Kumain lang po tayo ng maayos. Ilagay po sa tamang oras yung ating pagkain para po yung mga may acid ay hindi po umaksyon yung acid. Ako po ay acidic din kaya hindi po talaga pwedeng hindi po kumain sa oras. Hindi po pwede yung palipas-lipas ng gutom. Hindi rin pwede yung mamantika, hindi rin pwede yung maasim. Lahat na yata, napaka ano. Ito nga pong pansit na to eh, pasaway na po yan ang buhay ko kapag kumain po ako nito kasi meron po yung mantika. Siyempre, hindi naman po tayo makakatiis, mga kaibigan, na hindi kumain po ba? Ito na rin po ang aming hapunan. Dahil sabi ko sa aking mag-ama, tatlo lang naman kami. Parang masarap kumain ng pansit, kaya magpansit na lang tayo. Hindi ko rin po yan lalagyan ng paminta kasi nga po yung aking mga apo, ayaw po nila yun. Kapag nalalasahan po nila yung maanghang, ayaw po nila yon. So hanggang dito na lang mga kaibigan, saan man po kayo naroon sa oras na ito. Tanging dalangin ko po ay ingatan po tayo lagi ng ating Diyos, ganon din ang ating mga mahal sa buhay. At sa lahat po ng ating ginagawa, ang bawat hawakan ng ating mga kamay ay patuloy po itong pagpalain ng ating Panginoon. Hanggang dito na lang po ang ating video dito po sa aking munting kusina, sa kusina ni Lola Inday. Ayan, napakalayo nyo. Hindi ko kayo mabibigyan ng pansit. Hanggang sa muli mga kaibigan. God bless you all po.